Kasalanan nga ba ang tato? At ang tattoo nga ba ay konektado sa Mark of the Beast? Pansinin mo kapatid, normal na normal na ang may mga tato. Bata, matanda, karamihan ito ay ginagawang passion kung bakit sila nagpapatato. At ginagawa rin nila tong art. May mga makahulugang bagay kung bakit may tattoo sila sa mga katawan nila. Trend na trend nga ito kahit ng mga unang panahon sa panahon natin ngayon na ginagawa pa occupation to at profession ang pagtatato o pagiging tattoo artist. Kung di mo pa alam kapatid, unang panahon pa lang may mga tattoo na. May mga nagpapatato na. Sa mga tribes, ito ay symbolical. Kultura rin to ng ibang bansa. Mga panata ng mga tao kung bakit sila nagpapalagay ng tattoo. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa tattoo? In Near East, ang paglagay ng tattoo or paghiwa ng katawan ay marka ng pagiging alipin. Isa rin to sa mga matatandang kaugalian, ang paghiwa din sa katawan o pagmarka ay pagpapakita ng malalim na pagluksa sa panahon ng may namatayan. Sa Ehipto, ito yung ginagawa. Sabi ng Jeremiah chapter 16 verse 6, mamamatay sila sa lupaing ito, mayaman man o dukha, at walang maglilibing sa kanila. Walang taong susugat sa sarili nila o magpapakalbo para ipahayag ang pagluluksa nila sa mga namatay. Let's answer these questions. Number 1, kasalanan nga ba ang tato? Number 2, konektado nga ba ang tato sa Mark of the Beast? Doon po muna tayo sa number 1. Sagutin po natin to sa pamamagitan ng Biblia. Marami nagtatanong, pinagbabawal nga ba ng Panginoon ang pagtatato o magpalagay ng tato sa katawan? Sa buong entire ng Bible po, isang beses lang nabanggit ang salitang tattoo. Sabi ng Leviticus chapter 19 verse 28, at huwag din niyong susugatan ng inyong katawan, huwag din kayo magpapatato, ako ang Panginoon. Basahin po natin sa New Living Translation, do not cut your bodies for the dead, and do not mark your skin with tattoos. I am the Lord. Kung pag-aaralan po natin ang buong konteksto, ay pinagbabawal ng Diyos sa mga Israelita ang pagkat, paghiwa o paglagay ng ink sa katawan nila dahil ito ay isa sa mga pagan activities tulad ng sa Canaan. It is common for people to slash their body for ritualistic purposes. Ang tattooing involved po dito yung piercing, yung pagbutas po sa balat ng tao. At kung mas pagtutuunan natin ng pansin ng pag-aaral po sa Leviticus chapter 19 verse 28 na do not slash your skin, do not cut your bodies. Ito ang dahilan kung bakit hindi pinapagawa ng Panginoon sa mga Israelita ang pagkat ng body, ang pag-slash po nito. Dahil ini-spare ng Diyos ang bayan ng Israel na mag-stand at maging preserved as a holy nation dahil ang mga nakapaligid sa kanila ay sobrang barbaric. Yung mga pagano. Barbaro ang tawag sa mga tao na hindi po sa bayan ng Diyos. Ang ibig sabihin nito, hindi makatao, hindi maka-Diyos at makabansa ang mga ginagawa nila. Yung mga rituals, mga practices po nila at activities. Kung alam nyo po yung mga Levita sa panahon ng mga Israel, sila po ay separated sa mga tao sa bayan ng Israel. Iba yung suot nila para matangi sila, para ma-separate po sila. Nakakaiba sila At ganito yung ginagawa nila sa harapan ng Panginoon. Ang simbolism po ng pag-spare ng Panginoon sa mga taong ito ay pagpapakita po kung sino ang sumusunod sa Panginoon. Yun po ang dahilan ng Panginoon kung bakit hindi pinapagawa mga activities po na ito. Sobrang barbaric. They cut themselves, the blood flows. Alam natin, life comes from the blood. Ito yung mga ritual na ginagawa nila. Mga activities po nila. They offer blood to their idols. Yung mga rebulto na sinasamba po nila, yung mga Diyos-Diyosan, susugatan nila yung sarili nila kahit ang dugo nila ay iaalay po nila para lang sambahin at tumawag sa kinikilala nilang Diyos na Baal. Dahil sa Old Testament, sa panahon ng Propeta Elijah, hindi mapalabas ng mga propeta ni Baal ang apoy kahit sinusugatan nila ang sarili nila. Their bodies are suffered, but there's no Baal na nagparamdam or nagpakita ng himala that time. Dahil ang pagkat ng body sa Old Testament ay isang ritual activities. It's a pagan activities na ginagawa lang ng mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. They cut their bodies, nagsasuffer yung katawan nila para lang sambahin yung Diyos-Diyosan at para lang humingi ng mga bagay na gusto nilang hilingin sa kanilang tinatawag na Diyos na si Baal. Sometimes, nag-aalay sila ng dugo, nag-aalay sila ng mismong katawan nila o kahit ng mga sanggol, ibinibigay nila ng buhay kay Baal. Diba kung ikaw mismo makakita na may hinihiwa, may tinutusok, papahirapan yung sarili, sasaktan, para lang tawagin yung Diyos-Diyosan sa panahon ng mga unang tao at mananampalataya. At kung pag-aaralan po natin yung buong istorya ni Prophet Elijah, sa isang tawag lang po niya kay Yahweh sa Diyos ng Israel, bumaba po yung apoy at tinupok po yung dambana ng mga propeta ni Baal at ipinakita doon na hindi mahirap lumapit sa Diyos. Hindi mo na kailangan pahirapan yung sarili mo. Hindi mo na kailangang sugatan. Hindi na kailangan tumulo ang dugo. Bakit po? Kasi ang Diyos ay mahabagin. Meron nang gumawa niyan. May nag-alay ng buhay para sa atin. Yun ang ginawa ng Panginoong Hesukristo. Ikaw tatanungin kapatid, tama lang ba na hiwain, sugatan ang ating katawan kahit ito ay tinatawag na na templo ng ating Panginoon? 1 Corinthians chapter 3 verse 16 hanggang 17, hindi nyo ba alam na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo? Ang sinumang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya dahil banal ang templo ng Diyos at ang templong iyon ay walang iba kundi kayo. Sagutin po natin yung tanong na konektado ba yung tato sa Mark of the Beast? Ang Mark of the Beast po, napakarami ko na pong pag-aaral na ilagay po sa YouTube at saka sa Facebook. Pwede po nating tingnan po yan at pag-aralan. 666 po yung tinatawag ng Mark of the Beast. Ito yung tatak ng mga hindi susunod sa Panginoon. At sila po ay susunod sa Antikristo at doon sa huwad na propeta bago po ang wakas. Revelation chapter 13 verse 16, pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. Kung papansinin niyo mga kapatid, ang Mark of the Beast ay hayagan na, hindi na itinatago. Kahit pinatatatak to sa katawan, okay lang sa panahon natin. Pero alam niyo po, napakalalim ng dahilan po ng Mark of the Beast at dapat hindi ito nakalagay sa atin. Dahil ang pagtatato ay pagbutas at nakaka-penetrate po to sa mas malalim na degree ng ating skin. Kaya siguro pinagbabawal ng Leviticus chapter 19 verse 28 ang pagtatato kasi nga panghabang buhay na po ang tato. Oo, may naiimbento ngayon ng mga device na mabubura po yung mga tattoo po natin. Pero nakapenetrate pa rin po yan sa mga mas malalim na degree ng ating skin. Kaya nga po hindi na pwedeng magpasalin ng dugo ang may mga tattoo. Kasi nga po, nagpaparumi na ito na ating dugo to be specific. Kumbaga mark na po ito, panghabang buhay. At sa Mark of the Beast sa huling panahon, ang pandaraya ng gagawin ng Antikristo para makapagpatatak ang mga tao nito, di natin alam kung tattoo or barcode, implantation, pero isa yung tiyak. Once na may marka at tanda ka na ng tatak ng halimaw, mapapasa impyerno ang kaluluwa mo. Wala na pong burahan, wala nang alisan. Kasama ni Satanas at ng huwad na propeta ng daya sa tao kung bakit may tatak ang mga magpapatatak po ng Mark of the Beast. Revelation chapter 19 verse 20, ngunit dinakip din ng halimaw, dinakip din ng huwad at sinungaling na propeta na gumawa ng mga himala para sa halimaw. Ang mga himalang ito ang ginamit niya upang dayain ang mga taong may tatak ng halimaw at sumamba sa imahen nito. Silang dalawa ay tinapon ng buhay sa lawang apoy na may nagliliyab na asupre. Ang lesson nito mga kapatid, ang ating katawan ay templo ng Panginoon. Ikaw ba, magpapatato ka pa? Kung ikaw ay Kristiyano, hindi ka na dapat magpapatato kasi alam mo kung ano ang buong dahilan kung bakit ayaw ng Diyos ang pagtatato. Tandaan po natin, ang katawan natin ay hiram natin sa Diyos, hindi natin pagmamay-ari ito. Ang ating katawan ay pinapanahanan ng Espiritu Santo simula nang tinanggap natin ng Diyos. Hindi ba't ang katawan nyo ay templo ng banal na Espiritong nasa inyo at tinanggap nyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan nyo ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Mga kapatid, habang tayo nasa last days, piliin po natin yung kapuri-puri at yung kalooban ng Panginoon. Tandaan po natin, lahat ng tutunan natin sa Biblia ay magagamit po natin para sa ating hinaharap, para sa mga matutuwid na pamumuhay. Piliin natin yung maging malinis, marangal, kaya-aya sa paningin ng Panginoon. Philippians chapter 4 verse 8, bukod dyan mga kapatid, lagi niyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, maganda at kanais-nais. Ipamuhay niyo ang lahat ng natutunan niyo at tinanggap mula sa akin, sa salita at sa gawa, at sasa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Kapatid, gusto kong magpasalamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Marami ka tanong, let me know in the comment section. Share mo rin yung pag-aaral po na ito kung nagustuhan nyo. Napapanood nyo po ito sa YouTube channel, subscribe po kayo. Follow nyo po kung napapanood nyo po sa Facebook. Hanggang sa susunod pagkikita po natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you po.